Ayun, ang dami pala oh.
Buhay oh.
Abot ng thirty piraso no? Sobra?
Sobra po.
Sobra. Ang dalawang kilo na yan, Marwin. Yun, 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 huli, huli. Ayun, huli. Ayun. Isa. Wow, lalim. Wow, ang galing lumangoy oh.
Tumayo. Lalim, idol.
Ang galing lumangoy oh.
Tumayo. Lalim, idol.
Tumayo ka hanggang tuhod lang.
Ang galing. Outfit check muna tayo. Jacket na walang pan, walang panloob. <laughs> Alright, sir, punta tayo dun sa ano? Sa uh, ng isda, ng isda sa ilog. Sana marami makuha. Lulusong tayo ron. Kasi mababaw lang eh. Kita naman yung lambat. Kuha na natin ng ano, camera. Daming isdang maliliit oh. Meron na huli? Ayun, tilapia, meron isa. Ay, ito, meron pa dito oh. O bakit may danggit? Ayun oh, laki. Ito, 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 ito.
Iangat mo, papanain ko.
Nakakuha isa, tito.
Hawakan mo, panain daw, panain.
Para, para, para masabi na.
Ayun, tilapia. Tilapia.
Hawakan mo na, panain. Oh, baka makawala yan.
Dami.
Tito, nakakuha isa.
Dami na nahuli, oh, mga dalawang kilo siguro, isang latagan.
Ano na yung mga nandito? Ano ba?
Makalatag tayo ng mga lima ngayon. Ayan, ayan, ayan.
Pinakuan yung leeg eh.
Ayan.
Para mamatay. Ay, na makagalaw. Yan, tinitigain mo yung leeg para mamatay.
Nanigurado.
Bago.
Bakit tinanggal ko pa tsinelas, sakit sa paa.
Oh, che. Oh, tama ng pana, oh.
Oh, ayun. Pinana na.
<laughs>
Walang kawala, pinana pa, oh.
Buntot. <laughs> Buntot.
Ang galing.
Tinamaan sa buntot.
Ang galing ang lambat oh, parang ano, may dahon. <laughs>
Hira.
Abot ba thirty piraso na kuha, Dave? thirty piraso?
Ah, pabuhol-buhol na.
Ayaw, ayaw tanggal?
Kukunin mo nga daw. Ay matanggal eh.
Kataman tayo. Pagtipin mo.
Kaya wala akong dalang gunting eh.
<laughs> Guntingin na lang.
Go gunting. Kabuhol-buhol.
Laki na pala tilapia dyan. Makakuha ka ng ganyan, mga fifty piraso, ayos na.
Saan galing yan? Dito?
Meron pa isa doon, manong, yung malalim doon. Doon yata marami.
Sino yun? Nandyan?
Oo.
Oh, hindi mo malalim bro dyan? Marunong.
Ay, ayun siya.
Marami pa dyan.
Da, ay, ang dami pala, oh.
Buhay oh.
Abot ng thirty piraso, no? Sobra?
Sobra po.
Sobra. Mga dalawang kilo na yan, Marwin.
Nakaligo ko na, may ulam pa.
Eh, meron pa pala, oh. Dami, sunod-sunod, oh.
Sabi na ko. Tatlo eh, tatlo.
Eh, plastic mo muna, Marwin.
Uy, gagi, nahulog.
Buhangin pala to. Oh, ang ganda oh.
Ni, nahulog.
Ayos na yan.
Oh, sarap.
Hindi naman na matakbo yan. Dito yan sa mga damo-damo, eh.
Ito po. Bigat.
Nakikita ba yung payong ko?
Ha?
Nakikita ba payong ko?
Oh, kitang-kita. Para kang ano. Taong, taong dahon.
Taong gubat.
<laughs>
Nakabungol ko na.
Lipat ka rin. Lipat kami doon sa kabila. Mga dalawang kilo na huli namin kanina sa kabila kan. Yung isang latagan namin, mga dalawang kilo na huli. Kahalo, malalaki sa maliliit. Mga ganito kalalaki yung iba. Mas ganun. Mas magandang huli. Mas maraming nahuli yung tilapia rito pag ganito yung tag-ulan eh. Kasi yung summer. Summer kasi parang papayat ng tilapia. Ang tsinelas mo, Marwin?
Wala dito.
Ayun dito. Ayun o. Diyan, mas maraming isda dito banda eh. Mas marami, tsaka mas mataba isda dito. Ano yan? Nahuli mo? Ha? Tilapia? Patingin. Okay.
Saan? Ba, ayos ah. Baka bangus yan.
Lapit po.
Ay, yun. <laughs> Liit pala. Dati nakawalan mo muna. Pero hindi na dapat pakawalan kasi ano eh. Ulam na rin yun.
Yun,
Ha?
Igot.
Jangkal.
Oo, nagdala.
Bulabugin natin dito sa gilid. Ayun, tumakbo na. Ay, maliit. Maliit yung mga ano, lumabas sa ano, gilid. Ayun, ayun, yung tatlo. Ayun, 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 huli, huli. Ayun, huli. Ayun. Isa. Dami, dami manong. Andyan. Andyan na.
Ini.
Ayun, Dave, isa. Ayun, may nunal.
Huwag mo masyadong ano.
Ha? Labo. Bulabugin?
Oh, para. Patay. Ayan, ako lagi.
Dito pumasok eh.
Gumagalaw. Di. Meron pa na eh.
Isa lang yung nahuli. Taranta, baka pumasok na sa butas yan.
Eh, di ba dito tayo nag-swimming dati? Oo. Yung kinakaila.
Ano na yung kaliwa?
Ting.
Ayun. Sige. Sheesh, fisherman. Anak ng isda.
Siyempre, dito na rin tayo sa ilog. Hindi tayo, hindi natin palagpasin yung pag ano, pagligo, siyempre.
Parang oblek yung buhangin dito ba? Kaya masyado dyan.
Minsan lang to eh.
Malalim dyan, nakita.
Ano, idol? Malalim?
Lalim, idol.
Gano'ng kalalim? Wow, lalim. Wow, ang galing lumangoy oh.
Tumayo. Lalim, idol.
Ang galing lumangoy oh.
<laughs> Lalim, idol. Tumayo ka, hanggang tuhod lang.
Ang galing lumangoy oh. Parang wala lang oh. Pero lalim.
Uy, wala, malunod yun.
Uy, lalim oh.